Sa isang propagandista ang katulad niya, sana ginawa na niya yan nung umamin ang dating Pangulong Duterte na nagmamarihuana siya at nagfe-fentanyl habang siya ay Pangulo. At habang siya ay at siya ay umamin din na magnanakaw or corrupt, sana noon niya pa yan pinagawa sa dating Pangulong Duterte. So anong kredibilidad ng isang Malou Tiquia?
So, anong naging sagot mo sa tanong ni Malou Tiquia tungkol sa psychological incapacity ng presidente dahil nga sa isiniwalat ng kapatid niyang si Imee Marcos? Anong sagot mo? Hindi mo kayang depensahan si Ngagva? Ikaw na itinuring pa namang spokesperson ng Pangulo? Asan ang sagot mo sa tanong? Diba ano daw masasabi mo? Okay, sa sinabi ni Malou Tiquia na kailangan parang i-check yung psychological incapacity ni Ngagba dahil nga sa pagbubunyag ni Imee Marcos na isa itong Addictus Benedictus. Hindi mo sinagot yung tanong? Hindi mo kayang depensahan si Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? I mean, anong klaseng ano, kay spokesperson ka? Dito makikita natin kung gaano kahina ang ulo, kung gaano kahina ang comprehension, kung gaano kawalang laman, kung gaano kasabaw ang utak ni Claire Castro. Di ba? Ang tanong eh, tungkol sa presidente, paano mo ito depensahan? Dahil nga meron siyang psychological incapacity dahil sa kanyang paggamit ng ipinagbabawal na G. Ang sagot mo, siya ay propagandista. Si Malou Tiquia ay propagandista. Bakit hindi niya ginawa yan noong panahon na si PRRD ay ganito, ganyan, ganyan? Eh, ang tanong, ikaw, noong panahon ni PRRD, nagmamariwana siya. Gumagamit siya ng fentanyl. Magnanakaw siya. Eh, ba't wala ka ring imik? Kung totoo yung chinichika mo, eh wala ka rin naman ginawa noong panahon na yun. Di ba? So, pareho kayong propagandista ni Malou Tiquia. My God. Ang hina kasi talaga ng ulo mo eh. Can you imagine ano? Anong klase kang spokesperson? Di hindi mo kayang depensahan si BBM tungkol dyan sa psychological incapacity na yan. Ang hina kasi ng ulo mo. Simpleng-simple lang yan. Depensahan mo. Gravity. Di ba ang hina na ulo mo? Anong klaseng spokesperson ka? Naturingan ka pang abogado, pero yung simpleng-simpleng sinabi ni Malou Tiquia tungkol sa psychological incapacity ni BBM, putang ina, hindi mo siya naipagtanggol. Pinapakita mo lang na mahina talaga utak mo. Sabaw. Tingnan mo yung mukha mo, ang laki, puro hangin na laman. <laughs> Parang ulo mo. <laughs> Tusukin mo ng partible yan, puro hangin lalabas yan. Puro yabang eh. Wala naman laman ang utak mo. Kaya pinandidirihan ka, kaya sinusuka ka ng mga kapwa mo abogado kasi nga, <laughs> boba ka. <laughs>